Mula sa kasarinlan ng Pilipinas sa Espanya noong eighteen ninety-eight, nagkaroon ng labing pitong pangulo ang bansa, mula kay General Emilio Aguinaldo hanggang sa kasalukuyang pangulo na si Pangulong Bongbong Marcos Junior Ang videong ito ay naglalaman ng mga kontribusyon at tagumpay ng bawat pangulo habang sila ay nakaluklok sa pwesto. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Jose P. Laurel. Si Jose P. Laurel ay isa sa mga kontrobersyal na personalidad sa kasaysayan ng Pilipinas. Bilang Pangulo ng Ikalawang Republika ng Pilipinas noong panahon ng Hapon, maraming kritisismo ang kanyang natanggap dahil sa pagsasabing isa siyang traidor. Tila ba't ang kanyang pagtanggap ng tungkulin sa pamahalaan ng Hapon ay isang hakbang para sa sariling kapakanan kaysa sa interes ng bayan. Ang kanyang amnestiya noong nineteen forty-eight ay nagbigay daan sa kanya na muling maging bahagi ng politika sa bansa.